Yung ano, mga isda natin. Ayan, oh. Lagay na natin yung lahat. Meron akong nabiling apat na pirasong galunggong. Napaka-presko pa niya, oh. Gagawin nating sarsyado. Lagyan natin ng dalawang itlog, tsaka tatlong kamatis. Tapos may tira pa ako kagabi na bangus. Ayan, oh. Sama na natin yan mamaya. Yan mga boss, tapos na tayo magprito. Umpisahan na natin maggisa. Yung kawali na pagpiniprituhan, binawasan ko lang ng mantika. Dito na rin natin, mas masarap pa siguro yan pinagprituhan. Yan, okay na yung ating bawang. Lagyan na natin yung sibuyas, kamatis. Nilagyan ko rin yan ng siling green. Yan, okay na yung ating mga rekado. Nilagyan ko na rin yan ng kunting toyo. Ay, lagay na natin yung ano, mga isda natin. Ayan, oh. Lagay na natin yung lahat. Lagyan na rin natin ng cubes. Bali, pinaghati ko sila. Lagyan natin ng pamintang durog. Tapos, lagyan natin ng isang basong tubig. Ayan, kumukulo na. Tikman na natin kung tama na yung nilagay natin na panimpla kanina. Tama-tama na. Mga boss, kung sakaling hindi ganito yung pagluluto ng sarsyadong galunggong, paki-comment naman para malaman ko rin kung papaano yung tamang pagluto ng sarsyado sa susunod kong mga video. Tsaka kung nagustuhan nyo yung video ko mga boss, baka pwede naman paki-share, paki-follow na rin para sa susunod pa nating mga upload. Maraming salamat. Lagay na natin yung itlog.
Hindi ko lang alam kung paano ang pagluluto nyo ng sarsyadong galunggong. Ako kasi, ganito ang nakagisnan ko. Takpan lang natin saglit. Ayan. Palagay ko, luto na 'to. Maraming salamat, mga boss. Sana nagustuhan nyo yung aking luto.